Pumirma sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. At kahit sa Mindanao, kung saan naroon ang baluarte ng mga Duterte, karamihan po ng mga kongresista pumirma. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
one hundred one na kongresistang kinatawan ng Luzon, kabilang ang twenty-five mula sa Metro Manila, forty na kinatawan ng Visayas, forty-one na kinatawan ng Mindanao, at thirty-three na kinatawan ng party list. Yan ang bumubuo sa two hundred fifteen na kongresista na lumagda sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Mahigit seventy percent yan ng kabuuang bilang ng mga nakaupong kongresista. Kahit sa Mindanao, kung saan naroon ang baluarte ng mga Duterte na Davao City, mayorya ng kabuuang bilang ng mga kongresista ang pumirma. Pero sa mismong Davao Region, kung saan galing ang bise, isa lang ang kinatawang sumuporta sa impeachment. Giit ni Manila Representative Joel Chua, na isa sa tatayong miyembro ng prosecution panel ng Kamara sa impeachment trial, hindi ito desperado, hindi politically motivated, at hindi rin minadali. Taliwas sa sinasabi ng kapatid ng bise na si Congressman Pulong Duterte. Nasa rules naman daw na pwedeng idiretso sa Senado ang impeachment complaint kung one-third ng mga kongresista ang mag-e-endorso.
Ito naman po ay nasa proseso, ito po naman ay nasa batas, kaya wala po akong nakikitang masama dito. In fact, ito po ang hinihingi na po ng ating mga kababayan. Ito po ay dumaan naman sa masusing uh, paglilitis.
We've heard uh, these statements from Congressman Pulong before. I, I, I just see his reaction uh, to, to that, but uh, he's by Pulong Duterte about Sara Duterte, so not exactly surprising.
Naka-break ngayon ang Kongreso para sa kampanya sa eleksyon twenty twenty-five. Pero patuloy ang paghahanda ng labing isang kongresistang tatayong impeachment prosecutors. Kasama rito ang pagbuo ng Kamara ng Impeachment Secretariat na tutulong sa impeachment prosecutors at ang pagsasagawa ng information campaign para malinaw na mailatag sa publiko ang mga akusasyon laban kay Vice President Sara Duterte. Yan ay kahit sa Hunyo na sisimulan ng impeachment trial ayon kay Senate President Chiz Escudero.
The Senate is a continuing body. The House of Representatives is not. If ever we have a new composition of the twentieth Congress, then I think they will just elect a new set of prosecutors, if ever. It does not uh, stop the process.
Pagkakatanggal sa pwesto at panghabang buhay na disqualification ang maximum na parusa para sa makoconvict sa impeachment trial. Pero sabi ni retired Supreme Court Associate Justice Adolf Azcuna, na isa sa mga sumulat ng nineteen eighty-seven Constitution, pwedeng mas mababa rito ang sentensya.
Uh, there are instances where they also decide to impose in case of conviction just a censure. Yes, manatili pa rin sa pwesto, uh, notwithstanding the censure or reprimand, because it is uh, short of removal. So, may leeway ang Senate. In case of conviction, ha?
Dagdag ni dating Integrated Bar of the Philippines o I B P President Domingo Cayosa, pwede pa rin sampahan ng mga kasong kriminal ang na-impeach na opisyal pagkatapos ng paglilitis.
If an uh, high government official is impeached and removed from office, it does not uh, preclude the filing of criminal charges against that public official after the impeachment.
Magkaiba naman ang pananaw ng mga legal expert kung pwedeng ipardon ng Pangulo ang na-impeach na opisyal.
I believe the President has the power to, the pardoning power to, in case of, uh, even in case of impeachment. The Constitution is silent on that.
No, there, there, there's no pardon. Kasi nga, admin.